Hello guys, good afternoon. So may mga flowers si madam dito. So bigay ng mga ano niya, pupils niya guys. So ayan, marami siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima red roses. Ang bango. Apa, eh, lima. So anim siya guys. Anim. So tatlo yung red roses. So ilagay natin dito. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan. Ano ata dito guys? Um, Teacher Day, Teacher's Day ata. May ano siya. May nakasulat siya. Pero yung ano lang natin is yung thank you lang dahil Arabic yung ano niya, yung nakasulat dito sa baba. So hindi natin magets yan. Dahil hindi naman tayo Arabic ba? <laughs> Ewan ko lang guys, Teacher's Day ata guys. Tapos may mga chocolate pa yan dyan guys, nakadikit. So tinanggal ko na, nilagay ko sa ref guys. Tapos nalulu kasi ano na siya, nalulusaw na sobrang ano, sobrang init sa labas. So ilagay natin sa tubig. Ayan. Bango. So, yan. Di ba ang ganda? Red roses. Ayan. Bigay ito ng mga pupils ni Madam sa school. Dahil yung aking madam guys is teacher siya dito sa Saudi Arabia. Ayan. Ba't ayaw? Ayan guys. Ganda ng mga flowers niya. Itong white rose. Maganda din siya. Palagi talaga yung amo ko na nakatanggap ng ano, ng mga bulaklak. Ayan. Ito maganda din siya guys. Oh. Maganda yung pagka-pink niya. O, diba? Uh, itong tatlo is red rose talaga siya. So, putulin lang natin ng konti. Kasi dito ko ilagay. Okay na. O, diba? Ang bango. Ang bango niya. Ito yung pinakamabango guys, oh. Ang bango niya. Ito yung pinakamabango. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ilagay ko lang ito sa loob ng ref. Ay, hindi siya madali. <laughs> Kasi kung sa labas lang yan. Ayan. O, diba? Sana all. May pa-flowers. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan siya guys. Ayan. Sana all. Ang bango niya. Ito wala siyang amoy guys. Yung ano lang. Ito talaga oh. Ayan. Diba? Lagay ko sa loob ng ref.